Hello mga Lods, magandang araw sa inyo mga Lods. Andito pala kami ngayon sa Mokpo City mga Lods, South Korea. So bali, naglalakad kami ngayon mga Lods, kasama ko yung mga bagong mga Pinoy na dumating dito ngayon sa South Korea mga Lods. Bali malapit lang sila sa aming company kaya sinamahan na namin sila mga Lods para makabili naman ng mga gamit nila mga Lods. Yan, grabe ang init ngayon mga Lods dito sa South Korea mga Lods. So bali, dadaan muna kami sa grocery store mga Lods para bumili ng tubig kasi nauuhaw na daw sila mga Lods. Namimili sila ano, Pare Michael at saka si Pare Arnel. Oh, dami mga drinks mga Lods. Sarap uminom yan mga Lods. Iba-ibang klase mga inumin yan mga Lods. Kaso wala lang ano, alak. <laughs> Yan mga Lods. Dito kami ngayon sa Daiso. Dito kasi sila bibili ng mga gamit nila. Yan yung mga laundry basket. Saka ito pala mga Lods, mayroon akong papakita sa inyo. Mga pwedeng souvenir mga Lods. Yan. Pero ang alam ko marami din yata sa atin ito mga Lods. Pero ang maganda kasi dito mga Lods, may mga ano, gamit pang kusina. Ang dami oh. Yan mga Lods. So dumaan na kami sa palengke. Ang daming mga seafoods, ang mga eel, at meron din silang octopus. Sarap bumili dito kasi hindi naman mahal ang mga seafoods dito mga Lods, mga yan. Sakto lang. Sakto lang yung presyo. So meron din silang ano, crabs. Ayun mga Lods, pauwi na kami. Yan, naglalakad na kami. Nakabili na sila. So flex ko lang tong mga kasama ko mga Lods. Thank you mga Lods.